Nagbabalik po ang Family Feud. Kasama natin si Janna ng Team Laban Ablan na nanalo na ng 100,000 pesos pero hindi pa dyan nagtatapos ang kanilang misyon.
Yes.
Diba? Dodoblihin natin yan para maging 200,000 pesos. Siyempre, bibigyan din po natin ng 20,000 ang napiling charity. Sino bang napili ninyo, Janna?
Para syempre, tribute sa aking panganay, si Isabel. Hope for Lupus Foundation.
Yes. Hope for Lupus Foundation, of course. Meron po kayong 20,000 from the Ablan family, the winning team. At ngayon, nasa waiting area sa likod si Mickey. Hindi niya tayo narinig, Janna. Ready ka na for fast money?
<sighs> Okay, let's do this for Ate Isa.
Kaya mo yan. Let's do it. Let's do this, yes. Now, para manalo ang team ninyo, kailangan maka 200 points kayo combined. Meron tayong limang tanong na kailangan sagutin within 20 seconds.
Mm.
Pag hindi ka sigurado, pwede ka naman mag-pass eh, tapos babalikan natin kung may oras pa.
Mm.
And magsisimula lang yung timer natin pagkatapos ko basahin yung unang tanong, kaya maraming oras yan.
Mm. Okay.
Don't worry about it. Give me 20 seconds on the clock, please. Sa anong posisyon sa gobyerno madalas kumakandidato ang mga artista? Go.
Senado.
Pagkaing mabilis maubos sa birthday party.
Spaghetti.
Bansang nagsisimula sa letter I.
Ay, pass.
Nangangamoy pag hinagi sa apoy.
Kahoy.
Pag sinabing malaking pamilya, ilang kaya anak na mag-asawa?
Apat.
Bansang nagsisimula sa letter I. Janna, tignan natin kung ilang puntos ang nakuha mo.
Yes. Okay.
Sa anong posisyon sa gobyerno madalas may kumakandidato ng mga artista? Ang sabi mo isa, Senado.
Yes. Meron yan.
Ang sabi ng survey ay
Top answer. Senator. Oh.
29 points, mataas. Pagkaing mabilis maubos sa birthday party, ang sabi mo, siyempre, spaghetti.
Spaghetti.
Sabi ng survey ay,
Top answer. Pwede rin.
pwede, mataas pa rin yan.
Pwede pa din.
Bansang nagsisimula sa letter I, hindi na natin nabalikan. Pero ano sana gusto mo sabihin?
Wala, wala. Ireland.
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 Nangangamoy pag inihagi sa apoy, kahoy. Survey says, uy!
<laughs>
Ba't wala? Anyway, pag sinabing malaking pamilya, ilang kaya ang anak na mag-asawa, sabi mo, apat. Ang sabi ng survey ay, meron.
Oh, tatlo lang. Naku.
Tatlo lang. Hindi bale, at least 46.
Galing ni Mickey. Oh.
46.
46.
Alright, Janna, balik muna tayo.
Thank you.
Let's welcome back Mickey Ablan. Mickey, welcome, welcome, welcome. Si Janna ay nakakuha ng 46.
46.
46. Ibig sabihin, 154, kayang-kaya natin yan para makuha ang additional 100,000 pesos.
Okay. 154.
Ngayon, may limang tanong na pareho na tinanong ko sa kanya.
Okay.
Pero ngayon, 25 seconds ang gagamitin natin.
Game.
Alright? Kapag hindi sure, pwede naman na mag-pass, babalikan natin. Pero pag marinig natin ito, yung buzzer, ibig sabihin, nasagot na ni Janna, palitan natin.
Okay. Okay. Game.
Alright, makikita ng viewers sa bahay yung sagot ni Janna ngayon. Give me 25 seconds on the clock, please.
Sa anong posisyon sa gobyerno madalas kumakandidato ang mga artista? Go!
Mayor.
Pagkaing mabilis maubos sa birthday party.
Spaghetti. Pansit.
Bansang nagsisimula sa letter I.
Ireland.
Nangangamoy pag inihagis sa apoy.
Samgyupsal.
Pag sinabing malaking pamilya, ilan kaya ang anak na mag-asawa?
12.
Paring Mickey, we need 154 points. Ito, yung unang tanong, anong posisyon sa gobyerno madalas may kumakandidato ng mga artista? Sabi mo yung mayor. Ang sabi ng survey ay, top answer. Pagkain mabilis maubos sa birthday, sabi mo yung pansit. Survey says, oh, top answer ay lumpia Shanghai.
Oo, lumpia, lumpia.
Ito, bansang nagsisimula sa I, sabi mo Ireland. Ang sabi ng survey ay, meron. Pero top answer ay Indonesia. Nangangamoy pag inihagi sa apoy, samgyupsal. Naku, nakakagutom na to. Ang sabi ng survey dyan ay, wala. Top answer dito ay plastic. Pag sinabing malaking pamilya, ilan kaya ang anak na mag-asawa? 12. Isang dosena. Survey says, wow! Ang top answer ay 10. Anyway, congratulations.
Thank you, brother.
May 100,000 pesos pa rin kayo, Team Laban Ablan, and let's welcome back Team Sweethearts.
Thank you, brother.
Congratulations, guys. Congratulations. Maraming salamat. Mikoy. O, uulit ha. Uulit tayo. Uulit tayo ha.
Ulit, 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 ulit.
At syempre, gaya na nabanggit natin, may 20,000 para sa napiling charity, Janna.
Babawi, babawi.
Thank you.
And of course, Mickey. Maraming salamat muli sa inyo. At maraming maraming salamat.
Thank you din, thank you.
Maraming salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Gracias, brother.
At syempre, more power sa Pepito Manaloto.
Yes!
Yes, yes.
Diba?
4 decades.
Pilipinas, maraming maraming salamat po. Ako si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.